Dahil na tan, isa na lang tan. Isa. Usa na lang. Baby Kulot, akyat. Go, Kulot. Oops.
Pwede ba sa pagkaon ng gilaw?
Pwede man na, mahal oh. Masarap nga ni na ang isa pa oh.
Gulit daw.
Nagkuha og kapayas, gidamay pa ang bata. <laughs> Gidamay pa si Kulot.
Kasama ka ba? Ko ata na. Ko gani.
Ayaw!
Diyan lang kabi. Ayo diha.
Hello guys, nangawat kami kapayas. Patay.
Go. Ato na pagkakamungay. Okay, human na nami kuha og kapayas.
Uli nami.
Uli nami sa amin.
Uy, nakain ba kayo nito? Ito? Ha?
Di. Oh, kuan na siya.
Lingho, ano na siya?
Tambal sa bitok. Unsa man na nimo? Ay, oh. Utan, utan na siya.
Yeah.
Ah, dito pa lang yung kapalaran mo.
Ma, katol kayo, ma!
Oh, manghinaw ka dito ha. Dito pa lang kapalaran maghanap ng Mal ko amal kay kato na siya.
Ibutang ga.
Ay, isa.
Ay, labay ba?
Diha lang na.
Wala ka kuhag tanom iya oh. Oh, see, ang galing eh. Oh, dito pala ang taniman niya.
Yes.
Oh, dito siya kuha ang taniman niya. <laughs> Malapit sa CR.
Awa na, luto na lang.
Dali kainit kay man. It's super hot.
Tapos ito la. Uy, meron pa.
Eh, ano sabi? Huy, pandungis ako, kainit kayo. Shh. Dali ba, init? Dali na. Gibiyaan naman kapayas.
Asa na? Sus, sige po talaga.
Tara, unya na nang pagsakto na pagkuha eh.
No?
Ayan na kay katun. Ay, Diyos ko, ang init. Ay, nasig pangawat pa.
<laughs> Lubos-lubosin na ba? Ay, nalalamog na.
Eh, kinawat niya yun eh.
Sakto na, uy.
Kunti pa gani.
Diyos ko Maria. Sig pangawot og utanon. Guys, nay nangawot og utanon diri. Mo na siya, mo na yang nang oh.
Taga Iloilo ni, guys.
It's so hot ba, dali. Huh? Sakit yung init mal, padali mal. Dagantan. Dali na mal, kay makita ta dali ah. Dali na.
Ang kay kuya mo manik.
Huwag gani, dali na. Na, pag siya ka magpangawat. <laughs> Kasi ako di siya mahuman.
Wala naman.
Kunti lang.
Jesus ko Maria. Tanawa, manguha pa gyud siya. Amo ni kawatan sa Iloilo, <laughs> guys.
Kawatan ni si Iloilo oy.
Guwa may kapayas oh. Okay. Oh, taga Iloilo may dala na siya oh.